Pero post natin sa ano, Cagayan.
Uy, ano niyo siya para baka sakaling may makakilala sa kanya.
Ha?
Para may Malayo naman.
Ah, pinost mo na? Ay, natawagan na.
Ay, okay na.
Nagkausap na sila.
Buti naman po.
Ay, maganda ah.
Tumawag kami ni ano, Boss Jeff.
Ay! Ay, ni Jeff.
Ang hirap talaga no.
Manong milya nung tikwa na sabat kayo ni Jeff? Nakita ka? 21. 100. Ilang milya pa yun, ano? 100 plus, 100 pa?
102 yata yun.
100 milya?
100 miles pa.
Wala, lumipad siya.
Buti na lang nakita ko.
Kahit magkape, sir? Kape ka?
Oo nga po.
Ah,
Ay, nagkape kayo ibang ka ni Jeff?
Kape ka?
Buti na kaya mong 10 days. Ang tagal ah.
14 days na dito.
Oo, oh, 14 days.
14 days.
Cagayan kasi mo nga napadpad ko ah.
Vlogger kami, sir. Sana, tanong may kwa tayo. Vlogger suna, tanong may kwa tayo suna jay may sip-sip tayo jay gadi.
Bugbukod mo lang ko angkal. O yung kadwam.
Awan, sir.
Ah.
Awan kami ito pagbalon na yung ko sa napilitan.
Good. Di ba di bangir di Cagayan na pay?
Natuluyan na, mate.
Siguro tapi di ba di bangir di Cagayan? Napay nga sa bagay kasi
May hangin.
Sir. Northeast kami ti angin na.
May hangin nga daw siya, kaya ano.
Hindi, naglalayag siya eh.
Tapos naglayag pa.
Nangakan, sir, nangakan. Sir, nangakan, sir. Nangakan.
Ito pala mga ka-fishing yung nayabat na ni Jeff galing laot. Eh 10 days na daw sa gitna ng dagat, bali 100 miles. Bali 14 days na niya ngayon na na palangoy-langoy sa dagat at buti nga pasalamat at nayabat ni Jeff.
Saan ka ba?
Kapitan Jeff.
Oo, nilapit mo tapos interview.
Bali, ano, utang ko kay Boss Jeff ang pangalawang buhay ko.
Kaya nga, salamat ka, kwa.
Po, salamat po talaga. Nakita ka po niya.
Pasalamat ako sa kanya kasi utang ko.
Siya aglalaot mo lang, umuyak ni daga. Kini papangko, kini may isang yan yung nabalian ti kwa, ti palo. Ay, yakdakal nga mga diesel.
Dindis, ano kinakain niya?
Wala, ay naman kayo.
Kanya,
8 araw na yung unang, ay pangatlo, meron pa akong huli na yung dorado. Yun ang pinaksiw ko na. Tapos,
Buti na lang talaga, hindi tumaob yung bangka niya, no? Talagang nakalutang pa rin.
Yung nakita yun, manong milya nga ni Cagayan?
Diyan ka muna mga milyahe ata, sir.
Bali, ito ka lang panorte ka.
Oh, hindi
Siyempre, weste, kuwato yun eh.
Nakita kita dito yung naga natin dito nga building dito. Kasi digna man ditan nga inyano daman pa kasi sa dire dire.
Ay, doy. Nakita mo to yung akwan?
Ay, nakita Yung mga malapagan kami.
Basta pa ako. Ah.
Kaya nga lapagan.
Ay.
Jay 4 days ko ma, naka Nakakuha na kumain, nakasagpatak kuman no.
Kumain na siya, Nangkan, boss, nangkan.
Kumain na, sir.
Nasa ko ni Jeffrey ah.
Kay Jeffrey, kay Jeffrey.
Kay boss.
Di ba na balay ni Jeffrey?
Jeffrey, din eh.
Kasin singko.
Ito po yung nakakuha.
Nasingpit nga rin ni.
Oh, nasingpit ata.
Pangalawang buhay ko.
Ah, ito na po, ito na po, ito na po. Ito na po yung nakakuha ka mo. Eh, ano mo na, isama mo naman sa ano mo.
Bali, ano niya, ano lagi mo, sir?
BENJIE.
BENJIE.
CALIPAY.
Uy, Lucas.
Calipay.
Kalipay.
Akala ko kaipa.
Si BENJIE CALIPAY, mga fishing, taga Cagayan. Hindi na di Cagayan, kuanong?
Casambalangan. Casambalangan.
Casambalangan, Casambalangan, Cagayan.
Santa Ana.
Bali napadpad dito sa Bolinao. Galing pa taga Cagayan. Eh, sa lakas ng alon at hangin, hindi kinaya ng bangka niya, kaya napadpad sa tapat ng Ilocos. Eh, buti nakita ng taga Bolinao. BENJIE.
Calipay.
Calipay.